Ang ganda oh. Tignan mo dito, linaw. Okay na okay. Ang linaw. Itong crystal water talaga. Alam nyo ba na ang Tanay Rizal ay isa sa mga dinarayong paliguan ngayong summer? At meron dito ang isang lugar na kung saan ay pwede kang maligo nang wala kang babayaran kahit piso. Kaya ngayong araw na ito ay samahan nyo ko para libutin ang isang barangay na kung saan ay pwede kang maligo nang walang babayaran. So what's up mga sadik, Tom TV is in the house again. And for today's video, nakita nyo naman kanina sa intro kung saan tayo pupunta. At ang kasama natin ngayon ay yung mag-asawang si Raylan at si Kat. So dalawang motor lang kami at nagkita kami rito ngayon sa may Teresa. So pack up na kami. Rides rides na tayo. Maganda kasi pag umaga kasi para at least hindi pa gaano karaming tao sa pupuntahan natin. At saka sa ngayon kasi hinahanap pa natin yung lugar eh. So ayun, binabaybayin natin ngayon yung kahabaan ng Morong Rizal mga sadik. Ayan. Ang sarap ng simoy ng hangin at saka yung init ng ano, yung araw pag ganito kaumaga. Ang sarap lang sa balat, di ba? Sana mapansin niyo yun pag magra-rides kayo. Yan. Maganda pag umaga talaga magra-rides tapos ang aga mong magising, ang sarap sa katawan, promise. Yan. Pang isang oras papunta dun sa mismong lugar na pupuntahan natin. May trekking daw eh. Pero yung dadaanan kasi natin mga sadik is iba doon sa dinaanan ng mga vlogger na nagpakita ng video. Kasi si Raylan is biker siya. So nakapunta na daw siya doon sa part na yon, sa likod sila dumaan, sa may Tanay na ano, yung Pag-ibig branch ng Tanay Rizal. So ayan, convoy lang tayo dito kay Boss Raylan. Ay, sarap ng hangin mga sadik. Ang lamig. Sayang wala si Mrs. May pasok kasi. Shoutout kay Miss Nelia, ang pinakamamahal kong asawa. Sana mapanood mo to. <laughs> So malapit na tayo mga sadik sa may Tanay branch ng Pag-ibig. Ayan, ayan, ang gilid na yan. Ayan yung pinaka-landmark natin. Tapos ayan yung Flying B, yung gas station. Meron diyang iskinita na papasukan tayo. So likod tayo. Ay, teka lang, wait lang, may sasakyan. <laughs> Okay, wait lang.
Eto mga to yo. Ah, dito ba? <laughs> Okay lang. So, kabila tayo mga sadik. <clears throat> Eto to. Tayo liliko. Ayan. Ayan tayo. Itong way na to.
Okay, pagkapasok natin dito daw, dire-diretso lang to mga sadik. As in diretso. Tapos may landmark ulit dyan, yung tinatawag nilang Tanayville. Parang Tanayville Resort, parang ganon. Malalaman natin mga sadik. Mula dun sa may kanto na pinasukan natin mga sadik, more or less 10 minutes lang hanggang dito sa kantong to. Ayan mga sadik, bali mga 10 minutes lang, andito na tayo sa landmark natin. Ito, ayan, Tanayville Private Resort. Diyan tayo papasok mga sadik. Kakanan tayo dyan. Ayan. Okay, pasok tayo dyan mga sadik. Medyo rough road dito.
Mula doon sa kanto, sa may highway mga sadik, 8:07 tayo umalis eh. Mga 10 minutes, 11 minutes, nandun na kayo sa may anong kantong nalikuan natin. Ayan, diretso lang tayo rito paakyat. Dire-diretso pa rin tayo. Puro rough road yung daan. Same lang doon sa kabila. Same lang sa ano paglitaw. Diyan na yun? Ah, bababa tayo. Tignan na natin mga sadik. Bababa pa daw tayo eh.
Dito sa part na to mga sadik, yung bahay na yan, pwede na kayo makisuyo mag-park dyan. So kasi kami, ang ginawa namin, ipinasok namin tong motor hanggang baba para hindi na kami mahirapan pag-akyat. Kaso nga lang napaka lubak ng dadaanan talaga namin. Kaya ang gusto ko, kaya mas mainam talaga mga sadik, mag-park na lang kayo dyan sa bahay na yan. So dire-diretso lang tayo mga sadik, tapos yan, may lilikuan dito eh. Kakaliwa tayo sa part na to ito. So simula doon sa bahay na yun mga sadik, kung magpa-park kayo, mga ilang hakbang lang mga sadik, nandito na kayo mismo sa may lilikuan natin. Sa may part na kakaliwa. Kasi doon mag-i-start yung trekking kung gusto nyo talagang iwan yung motor doon. Pero kasi kami ni Rayla, na pag-usapan namin na ipasok na lang yung motor, gawa nga na sabi niya kaya naman daw. Kasi nakapunta na sila rito at naipasok na yung motor na may NMAX. So ako medyo nagdadalawang isip pero go rin kasi sabi niya eh. Tingin ko magiging pang off-road yung bike ko. <laughs> Ay, yung motor ko. Kaya daw mga sadik, kaya tara diretso tayo. Binababa niya na yung angkas niya kasi medyo mahihirapan. Ayan, so dito medyo okay-okay pa yung daan mga sadik. Kayang-kaya pa naman. Medyo dahan-dahan lang kami gawa nga ng yung mga bato is medyo matatalas. Natatakot na ako kasi baka biglang umano eh. <laughs> Madulas yung motor eh. Nagdadalawang isip na ako, gusto ko na talagang itaas tong bike na to, iwan ko na lang dito. Pero sabi ni Raylan go lang, kaya sinusundan ko siya dito sa part na to mga sadik. So dire-diretso lang. Pagdating dito mga sadik, medyo natatakot na ako rito. <laughs> Kasi tignan mo naman yung daan, oh. Napakahirap talagang puntahan yan. Napakahirap daanan. Pero may mga time na nakikita ko siya kaya naman. So sunod pa rin ako mga sadik. Pero medyo nagpapalate ako para if ever na magkaroon ng problema sa unahan, hindi niya na ako kasunod at makakalabas kami ng mas maayos. So pagdating dito sabi niya wala na daw dadaanan doon, medyo natabunan na daw yung dating dinaanan nila.
Iniwan lang namin dyan mga sadik yung ano na, motor.
Sana walang ahas mamaya dyan. Hindi ko pa nalalak. Ito, buti bumalik tayo. Lock na natin. Wala pa naman tindahan doon, ano? So, lalakad lang tayo mga sadik. Mga ilang minuto, boss? 5 minutes daw. <laughs> Dapat, papasok pa sana dito. <laughs> Hindi ko alam kung paano tayo makakalabas nito. <laughs> Lapit na. Tayo, kaliwa tayo mga sadik. Grabing endurance to. <laughs> Sana mamaya kakayanin natin pag-akyat. Saan? Trekking daw dito mga sadik. Kaya yan. Ah, may ganito pang daan. Oh.
Ito, bukas ito eh. Pero may daan naman.
Ah, dito niya iniwan yung motor.
Diyan namin yun.
Lapit lang pala.
Oh, narinig niya, ano? Paliguan.
Lapit na tayo. Sige mga sadik. Malapit ka, Raylan. Pero sarap ng ganito yung pagpapawis sa umaga.
Oo.
Kaya nadulas.
Mag-uuna kaya ako. Ano yun? Video kita.
Videohan mo na sila, ano.
Malapit na tayo, no?
Malapit. Ayan pala eh.
Ito na!
Ito yung unang madadaanan yung mga sadik.
Ito na yung taas ng Batlag Falls.
Ah, ito yan.
Oo. Bawal na sumilip kasi dyan eh.
Ano ba yun doon?
Batlag Falls na yung baba niyan. Yung binabagsakan ng tubig.
Oh. Ah, dito pala nanggagaling yung tubig ng Batlag Falls mga sadik. Tignan niyo kung gaano kaganda rito. Ang ganda oh. Tignan mo dito, linaw. Okay na okay. Ang linaw. Ito yung crystal water talaga. So, yung mga blinag doon nakaraan, doon sa dulo yun. Ito, bandang baba. Ganda. Dito maganda. Ano yun, ang ganda. Parang paglitaw siya.
Tumalon dyan si ano dati, si Apre.
Saan?
Diyan, bandang na yan.
Malalim yan?
Malalim din ito eh.
Oo.
Oo.
Bagay, maliit. Ay, may nagka-camping ah.
Doon ko sa taas. Pero
Alam niyo yung paglitaw, style, ganun siya eh. Oh. Ate natin oh.
Pag na-CR ka, di diretso sa Batlag.
Hindi, iniisip ko nga kasi, kumuha tayong tubig dun mga sadik, <laughs> ang kape. Iniisip ko ba yung iba nga eh. Yung ibang mga nasa bundok sa Abate talaga umiinom, di ba?
Oo.
Ate pa.
Doon sa pupuntahan natin, dito din sila umiinom.
Oo.
Oo, ito nga sila umiinom.
Dito inuman daw talaga siya. Malamig, malamig. Ito yung part mga sadik na may parang mga batya-batya siya. Parang jacuzzi. So hanap lang kayo ng pwesto kung saan niyo gusto pumunta. Malamig tsaka malinaw. Tignan yung gaano kalinaw ah. Kita yung mga paa nila. Yan. Yan oh. Hey.
Sama tayo sa vlog.
Bali, sa ngayong araw to is ako ay yung third wheel. Yan. Okay lang ba i-post to?
Okay lang, okay lang.
<laughs> Lamig ano?
<laughs>
Ang linaw, tignan mo na ba? <laughs> Yan, linaw dyan. Ayan, tignan nyo kung gaano kalinaw mga sadik. Ang baba lang pang bata rito.
Mamaya ako liligo. Aahon agad ako nito. Masakit sa balat, malamig.
Tapos meron din dito, ayan, isa pa. Parang maliit lang na jacuzzi.
Wala pala dito dito.
Ayan. Ay, ang sarap! Ang lamig! Ay! Ah!
Yung ilalim mo, ganda ito.
May stalactite tapos may vandalism. Ang ganda sa ilalim mo. Ang ganda dito. Ay, ang galing ko. 5 feet. So, punta kami sa kabila, bili kami. May tindahan daw dito. Malayo, boss?
Hindi lang, pagkapunta niyo po.
Ah, malapit lang. Maganda kung pupunta kayo kompleto na. Pero may tindahan naman pala rito. Maganda rin nung ano, lugar ng mga sadik. Pakasa dito. Buti na may tindahan dito. Dito rin yung mga binablog ng mga vlogger <laughs> na malinaw yung tubig. Pero doon daw kasi ngayon, ang daming tao, crowded na. So dito kasi sa part namin, malawak yung paliguan. At the same time, malinaw pa rin.
May malalim pa. Ganda ng dinadaanan mo dyan, boss. Parang survivor kayo. Boss Ray lang, kasama ka sa vlog.
Shout out, shout out.
<laughs>
Ito, napakaganda ng puno.
Parang snake, oh. Shoutout kay Boss Abra. Pupuntahan na natin yung trending ngayon na malinaw na tubig. Yeah. May tindahan pala rito mga sadik. Ayan, oh. Nakapasok yung motor. Tuloy lang tayo rito. Ah. Dito malalim-lalim yung tubig. Ayan, oh. Tapos pwede kang tumalon-talon dyan. Ganda rin dito sa part na to mga sadik, oh. Sheesh, ang solid. Dito malalim kasi yan eh. Sa part na yan. Ganda ng ano. Ito yung isa sa ano, pag pumunta kayo sa may malinaw, madadaanan nyo to. Part na yan. Mga sadik, yung trends. Tingnan natin kung malinaw nga. Hindi kami naniniwala. Malinaw ba? Ito yung basura, oh.
Nandun niya sa bahay.
Ayan. Ah, maliit lang pala. Maliit lang mga sadik. Ito yun. Yung part na yan. Sabi daw hindi lumalabo. Ayan na yung mga sadik. Banlawan lang. Sana yung mga pupunta rito mga sadik, yung sinasabing na libre, paliguan at malinaw. Sana yung mga kalat nyo mga sadik, huwag nyo na maitapon kung saan saan kagaya niyan. Bumapangit na eh. Yan kagaya niyan, dami basura men, oh. Ito pa. Ang daming basura. Sana po kung dadalaw kayo dito, nagtitrending kasi itong lugar na to, na yun nga malinaw, tapos libre. Ang problema ngayon is sa sobrang daming tao pumupunta rito, ang dami na rin basura na naiwan. So sana yung mga pupunta rito, magiging ano naman tayo, respeto natin yung lugar at syempre para rin maabutan ng mga next generation kung ano yung ganda ng pinuntahan natin. At sana wag maging ganito. Ay nako. By the way, goods naman, maganda siya siguro pag walang tao. Konti lang. Ito maganda rito sa part na to mga sadik. Ang ganda ng ano, lugar. Dito medyo malalim. Yan. Bad seat. Bad seat na tayo.
Video ka.
Oo, ito na. <laughs> Dala na yung basura.
Yan tayo. Ito yung pinakamahirap na. <laughs> Tingnan niyo yung dadaanan namin mga sadik. Napaka... <laughs> Hindi ko alam pa paano tayo nakababa dyan. Tignan mo naman yung dadaanan namin mga sadik. Tignan mo.
Damn. Yeah.